Dito po kami sa Lulu Rashidia. Namimili po siya ng gulay. So, oh, ang dami po ano, kangkong.
Kasi gusto ko magbili ba sa bahay ba?
Kangkong. Ayan.
Pag-uwi ko.
Reklamo po. Ayan po, si Kasin. Ayan. Ito yung mga gulay. Paano nga, be?
Tanungin mo si Nilma, alam ni Nilma.
Yan po ang friend kong maganda. Yan po. Nagkasabay-sabay lang po kami ng off. Nagkasabay-sabay lang po kami ng off today. That's why magkakasama kami. Uy, ito na mga gulay. Hindi na
Saan?
Sa Manila.
Anong mura? Mapapamura ka o mura? O sale po talaga? My friend Nelma, kumusta na?
Okay lang po, okay lang. Picture nga muna.
Picture daw po kami.
Alin dyan?
Para, okay, ay ko. Ay, dito.
Welcome to my vlog.
Dito na tayo sa
Masyado naka-recover.
Yan po, naka-recover na yan. Ayan. Eh, si Kasin medyo, <laughs> si Kasin po ay medyo pagod na pagod pa yan. Yan, yan.
Ano, wala nang cashier dyan?
Pero ito po ay medyo naka-recover na po. Naka one day na eh. Ayan, ayan, ayan.
Ayo.
Uy, aso! Focus kasi sa vlog ko. Ayan o. Yan po. Nakalimutan po yung bibili niya. Punta na ng cashier. Pero yun, ang tinutumbok lang po niya ay talagang asukal na pula.
Yan o, asukal.
Yan, ganyan. Oo nga, ayun nga, oh. Yan.
Alam, mahirap kasi tunawin. Mahirap yan tunawin.
Ito talaga, yun po bang masarap? Yun ang ayaw nila. Yan.
Hindi, doon.
Okay.
Ay, naku po, Diyos ko.
Parang ako ang nagba-vlog pero parang naging ano, camera person nyo ako ah. Ah, guys. Ah, guys. Guys, ako ang nagba-vlog pero parang ako ang naging camera person niya. Ah.
Ito na lang, ito na lang.
Rolling video.
Huwag mo ito masyado. Ito, oh.
Yan po. Nag-aaway pa po yan sa asukal.
Ayan po ang bibilhin nila ang dalawa. O, ayan po, nakakahon na. Ayan po, nakakahon yung kanilang bibilihin, no? Pero yun lang po ang nabitbit niya. Yan lang. See you in the next vlog, guys. Thank you for watching. Yan po, mapipera na po sila. <laughs> Yan po. Yan po, mapipera na po yung mga friend ko.
Last na lang po itong pera.
Hi, kabayan! Welcome to my vlog. Hello!
Ganun. Di ba pwede 4 na lang?
Lolo Rasadia po. Mga kabayan po natin sila.
Pinas lang ba?
Eh, pasensya na po kayo sa akin, mga kaibigan. Talaga po yan ay medyo nakakawala minsan-minsan.
Iwanan natin sa Santo.
Lalo pa yung naka-black na yon. Yung nakaharap na yan.
Kailan naman, kaysa naman mag...
Lalo pa yan, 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 yan.
Oh.
Yan, yan, yung maingay na yan. Ay naku, yan po ay mahadira.
Na pagka kailangan ko, pwede ba ito eh, Papalit niyo na lang po. Eh, ang tawag dito, wala ko lang sa
Huwag niyo, uy, wag niyong guluhin yung cashier. Sobra naman kayo. Ginugulo ninyo eh.
Hindi, ano ba? Reimburse.
May reimburse ba namang nalalaman?
Hindi.
Pag may ano po, pag may gusto nyo.
Yan.
Kala ko kasi
Wala naman po pala siyang isasauli, <laughs> pero mag-reimburse po yan. Ganyan po yan kagulo. Ay, pasensya na po, guys. Thank you for watching. See you for my next vlog.